Guys, good morning. Bali, inaantay namin ang service. Wala pa. At pinasuot ko kay Asher yung binili ko sa shop ni Rose. Ayan, no. Bagay naman sa kanya yung kulay. Blue and white. Ayan. Tapos yung shoes niya, blue din, white. Dirty white yung kanyang <laughs> shoes. Sakto sa kanya. Ah. Nalabhan na yan. Yan yung nilabhan ko kahapon. Kasama yung damit ni, ano, Tonton, saka ibang damit. Wala pa yung service? 9:30. At ang ating mga strawberries, walang bunga. Wala nang bunga. Naubos na ang bunga niya, pero namumulaklak pa rin. Kaso yung mga susunod na bunga nito, maliliit. At yung sa may strawberry farm sa Bharatpur, pwede na. Ready na. Nakita namin sa video, ang lalaking bunga nila. Siguro yun, ini-sprayan nila yun para malaki ang bunga. As in, ang laki ng bunga niya na red na red. Kaya lang, di pa kami makapunta dun eh. Don't play that one. Don't play. Wala nang ano ang strawberry. At saka nagdilig ako pala. Nadiniligan ko ang ating mga halaman. Sana wag mo nang magising si Tonton. Wala pang service. At <clears throat> terrace pa lang ang natatapos kong linisan at CR. Sa loob ng bahay, wala pa. At yung ating papaya, oh, kinuha namin yung isa kahapon, kinain namin nung hapon. Tapos yung isa na naman, ayan, oh. Na ano siya, ng mga nagdadaan. Tinitingnan ng mga nagdadaan. Dadalawa na lang yung natira. Ayan na lang. Yan na lang. Yan na lang. Yan, at saka yun na lang. Wala pang service eh. Tagal. Hi guys! So ayan, kapapatulog ko lang kay Tonton. Kumain kami. <clears throat> Hindi ako agad nakapaghugas kasi si Tonton, pinatulog ko ulit. Ngayon, habang natutulog si Tonton, ang lola nyo naman ay hindi naman natulog, pero nakahiga lang ako. Tinabihan ko lang si Tonton habang nagfe-Facebook, nagfe-Facebook. Ay maya-maya makita ko, aba, <clears throat> Sabi ko, ala, malapit nang dumating si Asher, sabi ko. Kaya <laughs> bumangon na ako at yan nga, nagmamadaling maghugas ng aming pinagkainan kaninang tanghali. <clears throat> Minsan sa buhay ng nanay, minsan nakakapagod din yung ano, yung maghuhugas agad. Kaya minsan hinahayaan ko muna siya dyan. Nagpapahinga muna <laughs> ako ng saglit-saglit. Tapos kapag medyo bandang hapon-hapon na, ayan, saka ako kikilos na naman. <laughs> Yung araw-araw minsan kasi, yung araw-araw na ano, yung araw-araw na ginagawa mo, minsan parang nakakatamad na rin eh. Kaya ganyan, kakain kami, hindi ako agad-agad naghuhugas. Maghuhugas na lang talaga ako kapag yung nakita ko na, hala, maghahapon na at magluluto na naman at magsasaingan na naman. Doon ako nagkikilos-kilos na naman. Pero kapag may ganyan, pagkakataon, na lalo pag nakatulog si Tonton at tahimik dito sa bahay, abay gusto ko din yung humilaw-hulata din, tatabi-tabi din kay Tonton, hindi man ako natutulog minsan. Minsan nakakatulog ako parang kahapon, nung natulog si Tonton kahapon, nakatulog ako, nasabayan ko siya ng pagtulog. Kaya yung hugasin din namin ay natagalan din sa may lababo na nahugasan ko na lang nung bandang hapon na kung kailan magluluto na naman ako ng aming kanin. So, ayan guys, hugas-hugas muna ako ng pinggan. Keep on watching and thank you for always supporting our YouTube channel. See you! So, ayun, after natin maghugas ng ating mga pinggan-pinggan, <clears throat> tayo ay magpriprito ng ating cracker. Ganito ang itsura niyan. Pag naluto to, lalaki to siya, guys. Lulutuan ko si, ano, <clears throat> lulutuan ko si Asher at saka si Tonton. Kasi bumibili kami nito dun kay Benny. Dalawang piraso, 5 rupees. Eh, eto, 25. Yung nabili natin kagabi, 25. 25 siya. Kaya magluluto tayo. Gising na yung aking bata batuta. So, lutuan natin ng cracker ni Tonton. Tamang-tama, pag uwi ni Asher, meron din siyang cracker. Eh, minsan kasi bumibili si Asher 20 rupees. Ganyan yung binibili niya. 10, 5, 10, 15, 20. Oh, di ba? 20 rupees, ganito lang kadami yung 20 rupees. Madami kasi siya pag naluto, malaki kasi. 2, 4, 6, 8. Gawin natin 10.
May pagkain si Tonton, may pagkain si Asher hanggang sa susunod na araw, o, di ba? <laughs> Magastos lang siya sa oil. Kasi kailangan pag niluto mo to, medyo madami yung oil para lumaki talaga siyang ganyan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. O, kasama ako. Yung tira, ipatabi natin. Si Tonton naman ipa-isa, dalawa yun lang naman nakakain niya. Tabi natin para mayroon tayong lutuin sa mga susunod na araw. <laughs>
Meron lalo.
Wala pa, hindi pa mainit. Ayan, kumukulo na yung ating mantika. Lagay natin isa na lang muna. Ay, wala pa. Ayaw. Kasi madali lang to siya lutuin. Seconds lang siya.
Mix, mix, Mix.
Lalo kapag yung mainit na mainit yung mantika, madali lang talaga siyang lutuin, guys.
बर्फ आए, बर्फ।
I do not know what happened to Baya, the one selling bread. He's not coming anymore. Maybe he went to India. Ayan, ayan, nag-ano na siya. Uy, yung binibilhan namin ng tinapay. Wala siya, guys. Ang tagal na. Buwan? Isang buwan na? Na inaantay namin kahit sinama. Doon lang kami bumibili ng tinapay kasi fresh ang tinapay niya. Ayan, lumalaki na siya. Hindi pa mainit yung ating oil. Masyado akong excited magluto. <clears throat> Tingnan nyo, guys. Hindi maganda yung una nating niluto. Try natin tong dalawa. Ayan. Ganyan siya pag naluto. Ayan! Lumaki na siya. O, di ba? Lalaki siya pag naluto. Ayan. Di ba? Madali lang siya lutuin. Basta mainit na mainit yung mantika. Tingnan nyo naman yung una kong niluto. Ang pangit. Hindi na yata siya maluluto ulit. Wala na. Ulit, ulit. Ano, again, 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 again. Dalawa lang muna.
Mo wait na. Make hot first.
It's okay now. Ready. Oh. Yeah.
Now in the kitchen very hot, you cannot cook.
Yes, it's very hot here in the kitchen. Now it's summer. Hot na siya dito sa kitchen. Mainit na. So, yun guys, nakatulog na ulit si Tonton at hanggang ngayon ay wala pa rin kaming electricity. At hinarvest na ulit ni Asis ang isang papaya. Tignan nyo naman kung gaano kalaki. Kasi palaging tinitignan ng mga nagdadaan. Kaya sabi ni Asis, kunin na lang daw niya. At ang asawa kong maarte, ayaw niya akong pahawakin kasi nga meron akong menstruation. Kapag meron daw akong menstruation, wag daw akong maghawak-hawak ng mga pananim. <laughs> Kaartehan. Ano kaya ang connection? Natatawa talaga ako. May menstruation ako. Ngayon, pinipisa-pisa ko, ganyan. Kasi yellow man siya, guys, pero hindi siya ganun kalambot. Matigas siya. Tingnan nyo, oh. Pakita ko. Tingnan nyo. Matigas siya. Yellow-yellow siya, pero matigas. Kaya ko ginaganyan. Sabi niya sa akin, "May menstruation ka, bakit ka hahawak-hawak dyan?" Kaartehan. Kaya hinarvest niya. Yung isa, hinarvest ko nung kahapon? Kahapon, yung kinain namin. Kinain namin nila Ama. Isang hiwa kay Ash, ay isang hiwa kay Asher, kay Tonton, kay Saisha, kay Ama, sa akin, kay Baba. Eh, kasi eto, pag hinati mo sa kalahati, tapos yung kalahati, apat. Yung kalahati, apat, so walong hati. Eksakto, tig-isa-isa kami kahapon. Ngayon, meron na namang hinog. Ngayon, hahatiin ko yan, kalahati, ibibigay ko ulit sa kanila. Kumbaga, tikim-tikim ba? Kaartehan ni Asis eh. <clears throat> Bakit kaya sila ganun? Pag may menstruation ka, sa mga iba, kapag may menstruation ka, talagang bawal ka sa kusina at bawal kang humawak ng kahit na ano sa kusina kapag may menstruation ka sa ibang bahay. Dahil considered marumi ka. Dito naman, hindi naman nila tinutupad yung ganun na culture o tradition nila. Pero kapag may menstruation ka, bawal kang maghawak sa mga pananim naman. Sa pananim naman, ipinagbabawal ni Asis, kaya ako natatawa eh. Sabi ko, ang arte-arte eh. Sabi ko, papaya ko yan. Ako nagtanim <laughs> dyan. Sabi ko kanina sa kanya. Ngayon, dahil ang daming nagdadaan at panay ang tingin-tingin-tingin nila dito. Kasi nga talagang, kita nyo naman, di ba, dilaw na dilaw na kasi siya. Kaya panay ang tingin, sabi ni Asis, baka bukas mawala. Kinuha na niya. <laughs> Natakot yung isa na mawala ba. Kinuha na niya, ayan.
So, wala tayong kuryente. Maghapon na walang kuryente dito, guys. Sisimula na naman sila sa pawala-walang kuryente na yan. Diyan muna siya. Bukas natin yan kakainin. At syempre, habang natutulog si Tonton, ako ay magsasaing na dahil nga walang kuryente, sa pressure cooker ako magluluto parang kaninang tanghali. So, i-end ko na rin ang aking video for today, guys. Thank you, thank you again for watching, everyone, and see you in our next vlog. Bye and God bless us all.